Hello! Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Ang video ito ay pang-apat na bahagi ng aking mga video sa grounding at bonding. Ang gusto kong talakayin dito ay paano mag-size ng grounded conductor, grounding equipment conductor, equipment grounding conductor, main, main bonding jumper, at saka anong mga pwede ba nating gamitin na grounding electrode. Gaya ng sinulat ko rito, ito ang gusto nating ma-achieve na ipaliwanag sa video ito. Ano ang pwedeng gamitin grounding electrodes, installation ng grounding electrode, sizing ng grounding electrode conductor, methods ng bonding sa service equipment, sizing ng main bonding jumper at grounded conductor, sizing ng equipment grounding conductor, at types ng mga equipment grounding conductor. So, umpisahan natin. Kung mapansin nyo sa listahan na to, hindi lamang ground rods ang pwede nating gamitin na grounding electrodes. Merong iba-ibang klase na pwede nating gamitin. Pwede tayong gumamit ng metal underground water pipes na at least three meters ang haba in direct contact na nakabaon sa lupa. Pero ewan ko kung gumagamit pa tayo ngayon ng mga G I pipe para sa ating supply ng tubig. Pwede rin tayong gumamit ng metal in ground support structures. Ito yung mga ano, steel frame ng mga mga building na kadalasan mga gamit na buong structure niya eh gawang metal. Madalas itong ganito sa mga industrial. So three meters din ang indirect contact niya sa earth. Madalas palalim eh pababa. So pwede rin yung concrete encased electrodes at least six meters ang haba, tulad ng mga rebars o kaya rods na thirteen millimeters ang diameter o kaya eh, bare copper na twenty-two meters ang diameter. So kadalasan, eto sabi niya, rebars, yung binubuhusan natin ng semento, pwede natin gamitin yun na grounding electrodes. Pwede rin grounding rings na at least six meters ang haba, parang pabilog ito na bare copper wire, binilog natin thirty millimeters ang diameter. O kaya ito, mga rods and pipes na electrodes, two point four meters ang haba ng ibabaon natin. eight feet bale ang nakabaon. So kadalasan ang ginagamit natin na pipe dyan, twenty meters, twenty millimeters na iron, iron or steel conduit o kaya rods na one point six millimeters, iron or steel or copper. Ang madalas na ginagamit natin ay ten feet. May nakalutang sa ibabaw. Mga eight feet yung nakabaon sa lupa.
So, eto yan, yung pwede nating gamitin ng mga grounding electrodes. Metal building frame, metal water pipe, concrete encased na mga rebars, other listed electrodes. Ito yung ground ring, oh. Number two, E W G copper. Saka ito yung hindi ko na naisulat, ground plates, yung ating mga rods at ibang metal structures. Yan. Yan ang pwede nating pagdikit-dikitin ng ating grounding electrode conductor para makagawa tayo ng grounding electrode system. Kung sobra sa twenty-five ohms ang earth resistance natin. Ano naman ang gagamitin natin para maipagdikit-dikit natin itong ating grounding electrode conductor sa ating grounding electrode at saka maipagdikit-dikit natin yung ating grounding electrode conductor sa grounded conductor? Ito, naglista tayo sa two point fifty point one point eight ng mga pwede nating gamitin na pangkonekta. Connections of grounding and bonding equipment. Permitted methods of equipment grounding conductor, grounding electrode conductor, and bonding jumper connections. Meron siyang mga sinasabing permitted methods. So, hindi lahat ng maisip natin kung ano yung madampot natin, pwede natin gamitin. Ang pwede, eto, ang unang-una, listed pressure connectors. So, umiipit siya, no? Pero, kailangan siya listed. Ibig sabihin, ito yung mga bagay na na-testing na sa laboratory na ibinebenta. Hindi yung basta nabibili natin sa one six eight. Malamang yon, hindi listed. So, terminal bars, yung mga bus bars, exothermic welding. Ito, papakita ko na lang sa inyo yung picture kung ano itsura. Dahil hindi rin ako familiar dito eh. Machine screws that engage not less than two threads or are secured with a nut. So, pwede tayong gumamit daw ng machine screw. Pero kailangan manipis na manipis yung mga thread niya, dikit-dikit. Kasi manipis lang yung bakal natin nung enclosure ng ating mga service equipment eh. So, baka isang thread lang yung pumasok doon, eh hindi maganda ang bonding. So, kailangan two threads. O kaya kung hindi, uh, yung nuts and bolts na maisesecure natin dun nung nut. Pero kayurin nyo muna yung, yung frame nung ating enclosure para maganda ang contact. Kaya hindi lahat ng maisip natin pangkabit, eh pwede natin gamitin. Meron siyang mga sinasabi ditong listahan ng pwede. Ito naman ang picture ng exothermic welding. So, meron palang proseso yan. Hindi basta-basta i-welding natin ng regular na welding. Ito naman ang itsura ng mga grounding clamps. Lumabas ako kanina para bumili ng Exhibit A ng grounding clamp. Ito, nakabili naman ako. Yan. Ito. Kinakabit yan dun sa ating ground rod. Tapos eh, kakabitan natin ng grounding electrode conductor. Pahapyaw din nating daanan paano natin i-install ang ating grounding electrode system. So, ito sa two point fifty point three point four, grounding system electrode installation. So, sabi niya sa A, pag rod, pipe o plate installation, kasi hindi ko na naisulat, pwede rin yung plate. Para yung isang square na gano'n, no? Nakabaon din yan sa lupa, pero nakadikit din siya ng grounding electrode conductor. Sabi, kailangan below permanent moisture level. So, nakabaon siya kung alam na natin na medyo may tubig na yung, merong moisture yung lupa. Hindi yung tuyong-tuyo yung lupa. Tapos, dapat, ano siya, free from paint or non-conductive coating. Dapat hindi, hindi siya balot ng kung ano-anong dumi o kalawang. Kung sakali, kaila-, kakailanganin natin ng supplemental electrode. Kung ang ating earth resistance ay sobra sa twenty-five ohms. Naalala nyo, meron ako sa isang video ko, binanggit ko. Kapag ka ang resistance between dito sa grounding electrode ng ating electrical system at saka yung ginawa nating grounding electrode sa service equipment, eh twenty-five ohms o higit, eh hindi magtitrip yung ating circuit breaker. So, ang value niyan madalas ay uh, more than twenty-five ohms. Pagka more siya, kailangan nating suportahan siya ng sub, ng karagdagan pang supplemental electrode na ang mga uri ay kanina binanggit natin. So, pagka ganun, ang spacing ng electrode ay six feet or more. Ang electrode nga pala, ang ibig sabihin ay conductor na magdadala ng ating electric current, mag, padadaanin niya into non-metallic solids, liquid or gas. So, ayan ang ating mga electrode nakakabit sa non-metallic na lupa.
Ano naman ang materyales na pwede nating gamitin sa grounding electrode conductor? Ayon dito sa two point fifty point three point thirteen ay ang materyales ay dapat copper o kaya aluminum, at ayon sa two point fifty point three point fifteen B two, kapag ito ay exposed yan, sa physical damage, dapat yan ay protektahan natin, lagyan natin ng conduit, ipasok natin siya sa loob ng rigid metal conduit, intermediate metal conduit, electrical metal tubing o kaya sa P V C conduit. Biglang talon ngayon ako sa bonding. Bonding ng ating equipment grounding conductor sa ating service equipment. Meron kasi ang mga impaired connections eh, katulad ng mga knockout kung saan tutulak natin yung knockout para maikabit natin yung ating mga metal conduit kung yun ang equipment bonding jumper na gagamitin natin. Eh, kailangan yung mga bonding equipment na nakasulat sa two point fifty point one point eight, threaded coupling, hubs and threads, coupling and couplings na bagamat diniinan natin, pinasikip na natin, at saka yung mga listed device such as bonding types, lock nut, bushing, and bonding jump, at mga bushings, eh lalagyan pa rin natin ng bonding jumper kasi eto, kung impaired yung connection, gagamitan natin siya ng bonding jumper. Ang bonding jumper, yung electrical wire. So, tapusin na muna natin yung tungkol sa equipment grounding conductor dahil sinulat na natin paano natin ibaband ang ating equipment grounding conductor sa ating service equipment. Ganito naman ang itsura ng ating mga bonding equipment sa service. Ito oh, bonding lock nut. Yung merong provision para sa bonding jumper, ayan, oh, meron silang mga provision para sa bonding jumper. Ito. Huwag yung ganitong lock nut, yung ganun, no, yung merong provision sa bonding jumper, kagaya niya mga yan. Ito ang threaded coupling na pwedeng gamitin natin na karuktong ng metal conduit. Ka, i-wrench tight lang natin. Ito naman ay itsura ng hub, conduit hub. At saka ito yung mga threadless, yung walang thread sa loob, compression lang. Para sa bonding, nakabili rin ako ng grounding bushing. Ito. Oh. Ayan, kita nyo? Merong kabitan ng bonding jumper. So, sa lock nut naman, wala akong nakuha na may connection para sa bonding jumper eh. Huwag ganito, huwag ganitong lock nut ang gagamitin nyo. Yung meron ding kabitan na ganito ang gagamitin ng lock nut para magamit natin sa mga metallic conduit na gagamitin natin bilang ating equipment bond, equipment grounding conductor. <laughs> Ang equipment grounding conductor ay hindi lang copper o aluminum wire. Pwede rin siyang gamitin natin ng uh, metal conduits o ng tubing. Sa halip na wires ito, sa mga industrial kasi ang ginagamit nilang conduit na pinaglalagyan ng mga electric wire, hindi P V C. Kadalasan ay mga metal tubing. So, pwede nating gamitin yan in place of electric wires. Pwede ring listed flex, flexible, uh, metal conduits, pero may mga kondisyon at saka yung cable tray at saka cable bus frame na pinaglagyan natin ng ating mga electric wires, yung ating mga live wires. So umabot na tayo dito. Paano mag-size nitong grounding electrode conductor, itong wire na to? Eto, makikita natin yan sa two point fifty point three point seventeen. Sabi, para mag-size ng grounding electrode conductor, eh gagamitin natin yung table two point fifty point three point seventeen. Eto yon. Para ma-size natin ang grounding electrode conductor, dapat alam natin ang size ng ating service entrance conductor. Ito, aalamin muna natin yung size nito. Pagkatapos natin ng service calculation, makukuha natin ang size ng ating mga service equipment. So, depende kung anong lumabas ang ating mga service equipment. Ito, sanay ako sa A W G, so doon ko na lang sasabihin. Pagka number two A W G or smaller, ang gagamitin nating grounding electrode conductor ay size number eight. At kapag ka ang size ay one or one, one aught, ang tawag, ang basa kasi dito one aught eh, hindi one dash zero eh. one aught. So, two aught, three aught. So, pagka one hanggang one aught, ang size ay six A W G and so on. Pag sixty or eighty millimeters, two aught or three aught, size four and so on. Ito yung table na gagamitin natin. Screenshot nyo na lang kung wala kayong Philippine Electrical Code. At kung meron naman, ito yung table, oh. Ito yung section na pagkukunan ninyo saan sinasabing ganyan. Ngayon, dito naman tayo sa mag-size ng pin bonding jumper. So, ito rin, ganito rin. Kaya lang, ibang section ang pupuntahan natin. So, kung naunawaan ninyo paano tayo mag-size ng ating grounding electrode conductor, yun din halos ang sinasaad dito sa table na to. Aalamin din natin yung size ng largest ungrounded conductor. So, tapos, pag nakuha na natin yung ating size ng ating, uh, ungrounded service conductor, eh, doon natin makukuha yung size ng ating grounded conductor At saka ng ating mga bonding jumper. Ito, main bonding jumper. Yan, itong dalawang ito. Main bonding jumper at saka grounded conductor. So, ganun din, ano? Pagka two or less, eight A W G. Pagka one or one aught, six. Pagka two aught or three aught, four A W G. And so on. Malamang hanggang dito lang tayo. At uh, madalas dito lang tayo sa number six o sa number eight. Kung pansinin nyo nga pala, pwedeng ang ating grounded conductor mas maliit ang size kesa sa ating ungrounded conductor. Ayon dito sa table na to. So, ayan o, pwedeng mas maliit. Ito ang panghuli. Kung ang ginamit nating equipment grounding conductor ay electric wire, pupunta tayo sa section two point fifty point six point thirteen, paano mag-size ng equipment grounding conductor. Sabi, according to table two point fifty point six point thirteen, ano yon? Ito yon, no? Magbabase tayo sa rating ng ating overcurrent protective device ahead of the equipment, conduit, et cetera, not exceeding itong ating size ng circuit breaker. So, pag ang size ng ating circuit breaker ay fifteen amperes, ito ang ating gagamitin na equipment grounding conductor. So, ayan, nakasulat na dyan, twenty, twelve, thirty, ten. So, kung forty hanggang sixty, hindi naman na lalaki yung ating equipment grounding conductor. Pwede siyang manatili sa ten. At saka kung ang ating circuit breaker ay six, one hundred na, pwede nang kahit eight. Kasi sa one hundred, ang gagamitin natin dyan, six eh. And so on. Mas maliit na yung ating equipment grounding conductor habang lumalaki yung size ng ating circuit breaker. So, yan. At least, nabigyan ko kayo ng overview ng summary. Binilisan ko na lang paano mag-size ng grounding electrode conductor, main bonding jumper, at saka ng equipment grounding conductor. So, kung nagustuhan ninyo ang presentation ko na ito, ay sana i-like ninyo, i-share, mag-comment kayo, at saka i-hit nyo yung notification bell para sakaling may bago ko, ay ma malaman nyo kaagad. Doon naman sa ngayon palang nakapag, uh, panood ng aking video, subscribe din kayo para matulungan yung aking channel na lumago. So, maraming salamat uli. At uh, sana may napulot kayo kahit konti.
Lumabas ako kanina para makakuha ako ng Exhibit A ng grounding clamp. Eto, may nabili naman ako isa, oh.
Ano?
Yan, oh.
Ha?
<laughs> Nagbi-video ko.
Ay, hindi mo naman sinabi.